Good morning everyone. Welcome to my YouTube channel. Guys, nandito ako ngayon sa Barangay Sawang ng Carigara, Leyte. So, kasi nga guys, undas ngayon, pitsa, pitsa dos. So, itong daanan guys, papuntan private. Ito guys, pa, private ng sementeryo. Guys, ito palang ano, basketballan ng Barangay Sawang. So, ito na nila basketballan guys. Oh. Wala pang ano, wala pang bubong. Ano pala oh. Ito guys, oh, papuntang private cemetery. So, basketballan ng Sawang. Ay, pupunta tayo sa ano ito, private ng cemetery guys. Ito. Guys, dito sa ano ito, sa Catholic. Yung guys, Catholic. Kabila. Dito, private. Guys, private dito sa sementeryo.
Guys, kung bago lang kayo sa channel ko, please paki paki-like, paki-share, paki-comment. So, mag mag ano yung TikTok ko, tsaka F B page sa YouTube channel ko, Jimbo Sison Vlog. Pakipindot ang notification bell para kayo updated sa ginagawa kong video. Guys, hanggang dito na lang ang video ko. See you next time. Bye-bye.